I want to say shame on you. Or better yet, fuck you. I think that's the better statement.
Hindi na napigilan ng aktor ang bugso ng galit sa mga nagpapakalat na maling impormasyon na siya raw ang nakabaril sa kanyang ama na si Ronaldo Valdez na isa ring batikang aktor. Sa isang presko na ginanap ngayong araw, hindi nagdalawang isip na pangalanan ang mga nagpapakalat at malisyosong balita na tanging pakay ay makarami ng like, views at followers sa kanilang pagbablog. Ang aktor na si Janno ay di napigilan na maging emosyonal dahil siya at ang kanyang ama, damay na rin ang kanilang pamilya bukod sa hindi ginalang ang pagdadalamhati kundi ginawan pa ng samot-saring content ng mga vlogger sa issue ng pagkamatay ni Ronaldo Valdez.
I do not wish this on anybody else. That's why I'm doing this. I'd like to address yung mga, well, of course, yung the video. I would like to call out some, kasi ang dami. You can't pinpoint them all, but I'd like to call out some of the vloggers that naiintindihan ko naman, yun ang trabaho mo, yun ang pinagkakakitaan. Eto, meron akong si Filipino Reaction. Ayan, si Filipino Reaction. Ang thumbnail niya, Janno Gibbs, umamin na. Umamin na sa kasalanan sa amang si Ronaldo. No question mark. Mr. Balita TV. Yan. Ilang likes to? 400,000 something likes. Laki ng kinita mo ah. Pahingi. Ang thumbnail niya, inaamin ko ako ang mastermind ng lahat ng ito. Ginawa ko yon dahil kailangan ko ng pera. Ganda pakinggan, di ba? Sumuko na, Janno Gibbs. Ayan, si Mr. Balita. Marami pa siya eh. Janno Gibbs, hinuli na. Ayan.
Si Melissa pa siya. Ayan, doon. Nasa naka-picture. Hindi ko mapapatawad ang kapatid ko sa ginawa niya. Yun, puro si Mr. Balita ang ano. Ito, Celebrity Viral PH. Sa wakas, tukoy na ang ginawa ni Janno Gibbs sa sariling ama. Diba? PH News TV, Feeling Mrs. Janno Gibbs, tinakwil, confirm. Confirm. Janno Gibbs, suspect. Suspect talaga. Well, those are just some. Gusto ko lang sabihin sa inyo, dun sa mga binanggit ko, ganito na ba kababa, kadesperado ang mga vloggers for likes and views? Pasa ng video, I want to say shame on you. Or better yet, fuck you. I think that's the better statement.
Sinabi rin ni Janno na may sama ng loob sa pamunuan ng Quezon City Police District o QCPD dahil sa lapses sa paghawak sa kaso ng kanilang ama.
Kung isipin mo, malagim na nga yung nangyari sa amin. Yung actual na pangyayari, malagim na. Eh, dumoble pa, dinoble pa nila. Sa kanilang lahat, yung mga binanggit ko, and sa lahat, pati sa lahat ng mga netizens na nag-share, nagpasa ng video, I want to say shame on you.
Giit ng aktor, walang pagpipiestahan ng mga vlogger na content kung hindi sa nag-leak na video ng PNP, partikular na ang pagkuha sa kanya ng paraffin test. Ganito ang pahayag ni Janno Gibbs.
So the three of us, after that, after they processed the scene, went to Karingal to where I made my statement, my written statement. And then after that, we went to do a paraffin test. Kami tatlo. Kami tatlo. Ako, yung driver, and the kasambahay. During that time, remember, this is the same day, this is the same night. Bing texted me that the statement, the full statement, and including our address and my full statement of the pangyayari was circulating already. Nagli-leak na.
So, same day pa lang yun. So I told the police I was with, sabi ko, "Ano to?" Sabi ko, ang sagot sa akin, "Ako sir, hindi natin maiiwasan yan eh. Kasi pinapasa talaga namin sa mga superiors at sa iba-ibang ano. Hindi talaga maiiwasan." Tama ba yun, attorney? Hindi maiiwasan?
Ayon kay attorney,
Pag ongoing investigation, dapat walang leakage. Meron tayong privacy ng family. Meron din tayong confidential data information. So, mishandling talaga. Let Janno detail. Remember, this is the same day. Ah. This is the very same day na in total shock pa ang family and then nadagdagan pa ng insensitivity ng police.
Dagdag pa ni Janno, nakakaalarma ang pag-leak ng video na posibleng maulit ito sa ibang tao at sa ibang pagkakataon. Ganun man, walang plano magsampa ng kaso ang aktor sa mga vlogger. Pero pagdating sa PNP, hinihingi nito na humingi ng apology sa pagpapakalat ng nangyaring pag-leak ng video. Ito ay dahil sa trauma na idinulot nito sa kanilang pamilya.
And then, so I told them, sabi nga nila, hindi maiiwasan yan kasi kung pinapasa namin yan sa iba-ibang division and stuff. No amount of, ang tawag dito, damages, pera, no amount of that will, ano, can erase yung trauma. Nandyan na eh, nangyari na.
We are relying that because of this press conference and because of the sentiments of the family, that the police officers or the investigating unit is responsible enough to make a public apology. That's all we ask.
Nagbabalita, Alfredo Patriarca para sa Balitang Malaya.